Hello mga kagandang buhay! May natagpuan po kaming magandang pahingahan ng ating mga kalabaw. So bukas po, darating sila siguro mga maaga pa. Kasi sabi ko kay Kabiyang Roger, ngayong araw na to ang kanilang loading. Sabi ko mag-loading kayo ng mga alas 2 ng hapon para makarating kayo dito sa Aklan ng maaga pa, kahit mga 7 o'clock in the morning. So ang ginawa ko po mga kagandang buhay, naghanap po ako ng isang lugar na pwedeng mapreskuhan ang ating mga kalabaw. Kasi sa akin pong siyasat din o pag-interview din sa iba na mga bihiro, pinapahinga talaga nila dito sa Aklan ang kanilang mga hayop para po maiwasan ang lost weight. So ito nga po mga kagandang buhay, nakahanap ako ng napakapreskong tubig, medyo maraming tubig mga kagandang buhay. Kung makita natin dito, ang agos po talaga ay napakaganda. Ayan po oh. Medyo sabi ni Michael, kasama ko siya ngayon, medyo ano daw, medyo makatubog talaga ng maganda ang mga kalabaw natin dito dahil medyo malalim at malakas po ang agos ng tubig. So flowing po talaga ang tubig, ibig sabihin malamig at mapresko po mga kagandang buhay. So hintayin natin sila bukas mga kagandang buhay para po buhay na mano na makapaligo sila dito para sa ating biyahe. Siya nga mga kagandang buhay, sobrang lamig nga po talaga ng tubig. Ayan, galing po talaga sa bundok ang tubig na to. Talagang mai-enjoy ito ng mga kalabaw natin. Medyo malalim-lalim din po doon na portion. Tanungin po natin mga kagandang buhay kung magkano po ang singil sa atin dito ng pahingahan na to. Kasi doon po sa taas, marami rin pong damo na pwede makain yung ating mga kalabaw. And then, dadagdagan na lang po namin, mangungumpay po kami, tapos ihahatid po dito. So lahat na po ng mga strategy, mga kagandang buhay, nagawa na natin para hindi talaga masabi na may pagkukulang tayo sa pag-alaga sa ating mga kalabaw or may pagkukulang tayo at nagiging dahilan ng pagkalugi natin.
Gawin natin ang lahat, mga kagandang buhay, bago tayo magsabi na ayaw na nating maghayop. Kasi kung lahat ng strategy nagawa na natin at wala pa rin pong patutunguhan ang ating negosyong ito, ay abay, matulog na lang po, sabi ni Kabiyaheng Roger. Dito na lang po mag-concentrate. So balak po ni Kabiyaheng Roger, kung wala talaga, kung hindi pa talaga namin matamaan, despite na ginawa na namin lahat ng mga diskarte, ang gagawin na lang po namin, mga kagandang buhay, ay bumili ng mga baka sa Negros at saka halimbawa isang truck ang bili namin, 50. Lalagay namin doon sa lupa namin. Tapos mga kagandang buhay, mag-umpisa po kami magkaroon ng katay. So baboy po at saka baka ang bibili namin sa Negros, or else pag dumami din ang baboy dito sa probinsya namin, talagang magmi-meat shop na po kami talaga, mga kagandang buhay. So kung ano man po ang kahinatnan ng biyaheng Luzon, halimbawa po, kakatay kami, no? Meron na kami, mag-successful yung katay namin dito sa Aklan. Ang balak pa rin po namin para makabackload kami ng itlog ay magbabiyahe pa rin kami sa Luzon kahit 2 times a month na lang. Kasi kahit 2 times a month na lang rin kami kumuha ng itlog sa Batangas, mga kagandang buhay. Hindi pa rin po namin iiwanan ang pagdadala ng hayop doon sa katayan doon sa Luzon, kundi po mahahati na. So, mag-aral na kaming magkatay dito sa sariling lugar namin. At the same time, magdadala pa rin kami sa Luzon para makabackload po ng itlog. So, ganun na lang po, mga kagandang buhay, para pag napag-aralan ko po yung katay, isa-isahin po natin yan, mga kagandang buhay, para maging mentor din sa inyo, para maging reference din po ninyo kung gusto rin po ninyo magkaroon ng meat shop. So, hindi pa rin po masasayang, mga kagandang buhay, yung mga paglulugi, yung mga pagod, at saka mga pagtuklas doon kung saan-saan mga livestock auction market kami napunta. Dahil marami po kaming aral na nakuha doon, maraming diskarteng nakuha doon para po maano natin, ma-upgrade ng ma-upgrade at magbukas po ang ating isip para po sa panibagong journey na naman ng pagiging meat vendor or meat supplier po. Lalong-lalo na at malapit lang po ang Boracay dito sa amin. So sana po, mga kagandang buhay, mapreskuhan po dito ang ating mga kalabaw para at least pagod man sila papunta dito, makapahinga sila dito sa Aklan, and then sasakay sila ng barko, makapahinga po ulit sa Mindoro, going to ano na, going to Batangas and going to Vitas na, mga kagandang buhay. At magdadala na lang tayo ng mga kumpay para pang-alalay po pagkain ng ating mga hayop.
Mga kagandang buhay, magandang hapon sa atin lahat. Nandito po tayo ngayon sa area kung saan tiningnan natin tong area na to kung pwede tayo magpapahinga ng hayop dito galing ng Negros. Actually, galing kami doon sa ilog dahil kailangan ng magpahinga ng kalabaw doon, kailangan ng tubig, mainom at saka patubugan ng kalabaw.
Tubig. Patubugan.
So maganda ang area, nakita namin doon ang tubig, malamig, galing pa sa bundok, makita natin yung bundok ko nakapaligid, diyan galing yung tubig.
Malamig ang tubig.
So dito naman yung malapad na lupain na to, kung halimbawa may mga stranded, pwede natin itambay dito yung mga hayop, oh, malawak to, mga 2 ektarya. So dito yung pinakamagandang area na nakita namin nga pwede tayo magpabahinga ng hayop para makarecover tayo sa lost weight, dahil ang hayop pag sobra na ang pagod ay gumagaan. So dito mga kahit 2 araw, eh, depende sa biyahe, pwede tayo dito.
Pwede talaga. Dapat daw kasi pag nagbiyahe ng hayop, huwag magmadali. Pag nakita na talagang pagod-pagod ang hayop, pahinga muna.
So yun dapat ang gawin natin. Magandang suggestion yan. Ngayon, hanapin natin yung pinakamay-ari dito at kakausapin natin kung magkano kaya ang parinta.
Kung magkano. Actually, payag na siya. Yung presyo lang kung magkano ang ano niya dito. So sa mga kapwa din natin byahero, pwede din sila dito, oh.
Actually, dati may narinig akong kaibigan na nga byahero. Dati dito daw sila nagpapahinga ng kanilang mga hayop. So, noon pa yon, noon pa nakausap ko lang.
Ah, dati naman pala.
Ay ngayon, masubukan natin sa kay kabiyaheng Roger na mga hayop.
So pero kailangan pa rin natin magkumpay kasi parang konti lang damo, oh.
Ayan, isa yan.
Kailangan operation kumpay pa tayo bukas bago tayo pumunta dito sa kanila. 'Di ba? Para mapakain natin mabuti yun. 45 yata ron eh.
Bacolod na naman tayo. Kuha tayo ng kumpay sa Bacolod.
Oo, maraming napier doon. Oh. Ano no, isali ka na? <laughs>
Baka boys!
Oh, baka boys ka na Noy ngayon? <laughs> So, ayan po mga kaganda buhay, napakaganda ng area na to. Actually, Mike, may mga alaga sila dito.
Ay, ito.
May mga buntis pa akong nakikita, oh.
Oh, may alaga din silang ilan dito, pero ano lang to, pang native, pang alagain lang, hindi pang negosyo.
Native, no?
Hindi katulad sa Negros na mga patining yung baka doon.
Oo. Pinapatining talaga.
Pinapakain talaga ng feeds
Oo, para madaling lumaki at ma-dispose.
para madaling lumaki at mapagkakitaan, maibinta. Dito sa kanila, alaga lang oh. Malapad tong area, mailan lang yung hayop makikita natin.
Oo, talagang makapagpahinga dito ang ating mga kalabaw. Ayan, lahat na ng strategy, Mike, gawin na natin. Para Manalo ang ating mga hayop. So, kasama na pala ni Kabiyaheng Roger si Jojo Mike. Ano masasabi mo?
Ay, mas maganda kasi si Jojo mas eksperyensyado sa ganyan ganitong negosyo, yung pagbabaka o livestock. So, posible si Boss Roger o si Kabiyaheng Roger makakuha ng dagdag idea kung paano palaguin yung negosyong magbabaka.
Kasi may tingin na talaga yun. May tingin na talaga yun sa hayop.
Oo.
Dekada-dekada na namimili.
Oh, yan.
Oo.
Ma-experience na.
Tsaka maraming suki.
Marami na siyang suki. Marami siyang alam kung saan pagkukunin yung mga hayop, makabili.
Oo.
Mga yarda na pwede pagkukunan.
Ang kailangan lang naman talaga niyan, Mike, para tumagal at maging successful yung honesty.
Ayan, number one yan. Kahit ano pang negosyo, kahit binarko pang pera ang kapital, kung yung lahat na nagsasama ay walang honesty, wala yan. Walang mangyari dyan.
Wala yan. So, honesty talaga dapat.
Oh, yon ang pinaka-foundation sa samahan, yung honest tayo. Pag may isa o dalawa sa grupo na hindi na siya honest, hindi na siya mapagkatiwalaan, wala nang mangyari dyan sa negosyo niyan.
Wala na. Oo, kaya sana magtagal kami ni, ano, magtagal ang samahan ni Kabiyaheng Roger at saka ni Boss Jojo.
So dapat honest tayong lahat. Sana.
Kasi maraming mga ano eh, maraming mga pangpahina ng loob eh. Na sinasabi nila, wag ka dyan magpartner, ganyan, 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 ganyan. Pero subukan natin ah. Kasi hindi naman tayo makapag-judge sa tao eh. Kailangan natin magtiwala. Yun. Bago natin makilala ang mga tao ay magtiwala muna tayo. Yung totoong tiwala, Mike.
Oh.
Nasa kanila na lang kung magloko sila. Diba? <laughs>
Siyempre, mahirap naman na pagdudahan natin yung tao na wala pa tayong nakikita sa kanya na hindi maganda. So hanggat walang nakikita na hindi maganda sa isang tao, kung pwede siyang isama natin sa paghanap buhay, lalo na sa negosyo, katulad ni Kabiyaheng Roger, so pwede.
Go, go, go.
Go tayo.
Oh. Ayan. Kasi kung makinig ka lang sa mga tao, ang dami, mapanghinaan ka ng loob eh. Kasi magaling nga siya daw bumili ng hayop, magaling din mag 8-8.
Ayan.
<laughs> Ay, wala, hindi tayo makakita ng swakto at good na partner kung puro tayo ano, panghinaan at duda.
Duda. Duda.
Ayan. Kailangan natin ibigay talaga ang ating 100% na tiwala. So napakalaki ito, Mike, na area. So Pasadong-pasado ba sa'yo? Di na tayo maghanap ng ibang area?
Pag magkasundo sa presyo, para sa akin, okay na dito.
Oo. Laki, no? Laki at saka yung area ba na maraming puno.
Malaki area to. Oo.
Oh, makaano talaga yung mga kalabaw natin.
Mapasilungan sa panahon ng tag-init, tanghali, pwede natin pasilungan doon sa may lilim ng kahoy. Kasi may mga kahoy sa paligid, oh. Maraming kahoy.
Marami. Maraming kahoy talaga. Tsaka ang tubig talagang ang lamig. Kahit siguro uminit, Mike, malamig pa rin tubig.
Oh, at hindi natutuyo yung ilog dyan, yung sapa dyan.
Sapa. Hindi natutuyo talaga daw, sabi ng may-ari. Kahit na magkwarisma pa daw. O tag-init. Ganda ng view, mga kagandang buhay, ah. Parang tunay talaga itong ranchuhan, Mike. O, may simbahan pa dyan. So sige, kausapin na natin yung may-ari kung magkano yung ano niya sa atin, parenta dito. Actually, kung darating sila ng umaga, pagkahapon naman, uuwi naman. So, kailangan lang talagang makatubog, makaligo, makakain. Yan po. Para preskong-presko sila bago sumakay ng barko. Tapos pagkatapos naman, sumakay sila ng barko, maligo sila ulit sa ilog dun sa Mindoro. Yan. So, ito po mga kagandang buhay, may-ari ng lot. Naku, napaka-bless nyo. Sobrang laki po ng area nyo, sir.
Pasalamat man yan ako nga hindi ko sa inyong pagkuan tiwala iya di kara nga ako ro ginakilala ninyong may-ari, pero may nagapanag-iya pa ta di kara, pero ako ro nag actual occupant sa di kara nga gugta ag bilang nga gintaw-an man ako kara it anang power nga depindihan kadayang gugta sa suno sa imo nga kuan nagahinyo. Siyempre may under observation pa kita nga kung ikaso ro parte iya sa tangalan may andaman abi ron niya, may andaman ron abi sanda nga kung ikaso sa mga galing wa tabi mga COVID niya to sa pag-stop over iya siyempre maka oo wa ron ay ngani hay daya nga gugta ay medyo private property undi kara.
Oo. Wala na. <laughs>
Kung sa kakon ay nagasugot akon nga pwede kamo iya maka oo, dahil nga daya nga gugta ay siyempre pabor man iya kakon nagpara nga maka may income man ako sa daya nga nakakaiwangwang nga gugta.
Oo. Kasi para kumita din ang lupa, no? Yes, oo. Magkano kaya, sir, ang bayad namin?
Kung sa parte sa bayaran ro amon nga bayad ko una di kara sa bawat trucking nga naga panaog ay sa una pa tato ay pilang dagon yung nagtaliwan ay 500 man ang amon niya kuan dahil wa man kami it i-issue nga OR kuan sa inyo dahil sa private property iya di kara.
Yes. Siyempre, private property naman yan at ano lang naman, pahingahan.
Oo, pahuwayan man lang do ako man lang di kara kung iya kapapanaog ro kuan pwede san makainom, pero hay hindi kita pwede maka perwisyo nga papatubog sa kuan dahil doon ro mga pamuyo ra atong kontra iya sa ilawod nga makahigko dahil abo abi nagagamit ito sa ilawod nga mga
So ano lang yung gawin? Iinom lang?
Iinom lang, tapos hay ibutang ro do kuan, do sapat iya sa ibabaw nga medyo may distansya idto sa suba.
Ay, hindi pwede makaligo pala.
Hay kung duyon ro.
Pwedeng ano, nang sabyahan na lang, yung basain na lang.
Oo, do aton lang nga istoryahan sa makaron nga sistema, kon may inyo nga motor, pwede lang siguro iya nga ikuan kung may tubi iya sa karsada.
Ah.
Sa karsada, sa ganas, pwede ninyo ipamabasa.
Ganas?
Oo, may ganas iya dikara may bakante. Nga dikara may bakante, pwede man iya maka...
Ah, doon, may bakante doon.
Oo.
Okay.
Gilid, suba man doon. Ito Suba.
tanan ron may suba. Oo.
Pamakaron doon.
Do akon man lang nga Oh, do akon man lang kara, ma'am, siyempre ginreklamo ako iya it anang barangay nga indi sanda makaperwisyo, para magkasugot kita, sundon naton do ginapangayo it pumueuyo nga duyon, respetuhon man naton do pumueuyo agod wa kita it epekto bisan kanday mayor dahil mayad man atong mayor, mayad man atong kapitan.
ito sa banlok, pwede.
Ah, okay.
Masadya, o, mayad, o. Depende man sa respeto kanda. Ag siyempre nauna kamo kakon dahil ako iya nakaplastar. Kapasaeamat man ngani ako ron nga maintindihan nanday mayor ag kanday kapitan sa akon nga sitwasyon iya nga makitaan ko man bisan papaano.
Kitaan din, ano? So, pwede lang pala, Mike, ano lang, di makaligo, ano lang, basain ang hayop. Kung may hose na may motor, ganon.
Pwede.
Sprayhan lang.
Sprayhan lang iya sa ibabaw. Dahil wa man it problema nga magkuan, ma'am, it spray dahil nga iangot mo lang sa kuan. Oo.
Oh. Okay, okay. So, ayan po, mga kagandang buhay, nagkasundo po kami. Kanina po doon ang pinuntahan namin, pero meron pa pala pong area dito banda sa likod ng may simbahan. So, doon naman daw perfect talaga ang mga kalabaw kasi medyo may palayan doon na pwedeng maglunang talaga sila. Tapos bago sila uminom ng tubig sa sapa. So, yan po ang gustong-gusto ng ating mga kalabaw. So, tingnan na lang po natin bukas pagdating ng ating mga kalabaw dito. So, ayan. Thank you so much. Salamat. Ayan. Ano na kami? Ito pala yung gate. Malaki naman pala ang bukas. Walang problema. Nag-alala si Michael. Oo. Okay, ah, okay. Galing, galing. So, ayan. Uwi na kami. Mission accomplished, mga kagandang buhay.